Nung siniraan mo siya, gumanda ka ba? Ikinaganda mo ba? Aba, kung hindi, aba, itigil mo na yung kakasira mo kasi baka sa huli, ikaw pa ang masiraan. Otis na. Sabi ng nanay ko, ang sweet daw ng tatay ko. Ang sabi niya kasi, pag cellphone daw yung tatay ko, yung nanay ko naman daw yung SIM card niya. So, sinagot ko naman yung nanay ko. Sabi ko, "Nay, huwag kang makampante kasi ngayon ang mga cellphone dual SIM na. Kaya, huwag kang mag-expect na nag-iisa ka. Otis na." Tinanong ng nanay ko, sabi niya, "Nak, nakabayad na ba yung may utang sa'yo?" Sabi ko naman, "Hindi pa, Nay, busy pa daw sila kaka-shopping para sa darating na Pasko." Kaya nung tinext ko, sabi, nakikiusap, sabi nila, baka pwedeng pagpasyensyahan na lang daw muna kasi wala silang pera. Otis na. Kung may problema ka, huwag kang mahiyang lumapit sa akin. Andito lang ako. At huwag kang mahihiyang kumatok sa bahay ko. Because I have three doors for you. Una, matador. Pangalawa, fondador. Pangatlo, emperador. Otis na. Uy, mag-ingat ka kasi ang daming traidor dyan, hindi lang halata. Otis na. Ang puso ay parang apartment lang yan. Yung marami nang tumira, marami nang nangupahan, pero pagdating ng araw, pag nagsawa yan, iiwanan at aalis lang din ang mga yan. Gaya yan sa puso mo, kung may bagong darating man, itanong mo na kung titira siya or mangungupahan lang at pagdating ng araw, aalis lang din at iiwanan kang solo. Otis na. Hanapin mo yung taong gagawin kang priority. Hindi yung tipong gagawin ka lang na temporary. Otis na. Lagi mo tandaan na kapag nag-iisa ka sa buhay, ibig sabihin nun, single ka. Otis na.
Crush pa lang, loyal na. Eh paano pa kaya pag naging kayo na, Otis na? Kung patuloy mong binabalikan ang nakaraan, eh di sana nag-major in history ka na lang para perfect, Otis na.